Ayan mga mi, welcome back again. So ayan, ito na yung ating nalutong lechon manok. Ayan, so it's time for tikiman na mga mi. Titikman muna natin yung ating naluto. Ayan, so ito, meron siyang pitcho dito. Ayan, naghiwa na lang ako ng pitcho para mas madali nating matikman at mahiwa. Ang sarap niya mga mi. Yan. So ito yung naluto natin, lechon manok mga mi na ating minarinate at inihaw sa kalan. Ayan. So nilagyan ko ng mga palaman sa loob. Nilagyan ko siya ng lemongrass, bawang, sibuyas, ayan. Tapos pinakuluan ko siya sa Sprite. Ang sarap niya mga mi. Kanin na lang ang kulang. Ayan. So tara, hiwain na natin at bibigyan na natin si kapitbahay. Ayan. Dahil ito ang kanyang request na lechon manok. So, ayan, nilutuan ko na siya at wala na siya masasabi. Ayan. So, tara mga mi.